Ako po si Manuel.
Yung mga si Tatay Manuel.
<laughs>
Okay. Ayan guys, meron tayong dadalan dito. Malapit lang din sa bahay ni Nanay Tasing. Kasi nung nagigiba kami ng bahay, naglapit din siya sa atin, no? At nanghihingi nga sana kahit 20 pesos pambili daw ng ulam. Ay wala akong naibigay noon, o 50. Ito yung bahay niya. Tara, samahan mo ko natin, tingnan natin. Solo lang din daw sa buhay ito, guys. Yan, si Kuya, ano? Solo lang. Kausapin natin yung bahay niya. Wala din siya ditong kasama. Tatay! Magandang araw po.
Magandang
Ay, kuya po nga po nila, babalik ko kayo sa tanong sa pagkain.
Salamat po.
Ayan. Sulo lang din po kayo dito.
Sulo na rin ho.
Sulo lang din, katulad lang din ni Nanay Tasik.
Oo.
Hindi rin po kayo nagkaasawa.
Na doon, nasa malayo ho, nasa Maynila.
Yung asawa nyo.
Mm.
Ano pong hanap buhay niyo? Ano pong ginagawa nyo?
Isang pantali lang sa susi ho, yan.
Ang susi ng bahay.
Mm-hmm.
Sa inyo pong bahay ito? Ha? Ah, maganda man ang bahay ni tatay. Oh.
Ayos na po eh.
Pwede pong pumasok?
Mm.
Ay, malaki ang bahay ni nanay.
Laki ho yan.
Dapat po pala, dito na lang si Nanay Tasing.
Hindi na.
Hindi na.
Ayaw niya.
Ayaw niya. Talagang doon ang gusto niya, no? Para dito na lang, sama na lang kay Nanay. <laughs> Malaki ang bahay. Oh.
Gusto niya may salo lang sa galaw.
Yun talaga ang gusto niya, no? Kaya nga po, tinanong ko rin siya. May 5 kilong bigas po ito, saka may kunting laking.
Sige.
Ano po yung hanap buhay niyo dyan?
Namamaw pa lang paggagamas lang sa may bahay.
Ah, nakikipagamasan. Tapos, nung ano, nabenta kayo ng gabi.
Tumal.
Matumal ang gabi. Naghingi din po siya sa atin ng kunting tulong kahit pang ano ay. Kaya po, ayan, nakatanggap man tayo ng kunting blessing. Bigyan po natin. Share na po natin kay tatay.
Salamat lang po pagbigay niyo.
Opo.
<laughs>
Tapos tayo, bibigyan ko kayo pambiling ano, konting para pa pili kayo ng isda.
Wala po.
Ano po?
Salamat lang sa pagbigay po niya.
Okay.
Ako po si Manuel.
Yung mga si Tatay Manuel.
<laughs> Hindi, ito, nagsusulo lang din po ako.
Okay.
Meron man lang larawan ko, bagaw na yung kadikit. Wala na yun, patay na yung may-ari niya.
Ah, patay na rin po.
Na,
Sige tayo, di na rin kami magtagal at hayaan niyo pagka ano, pag may room lang naman po, hindi ko po kayo pagdadamatan. Ano po? Sige po. Sana mga idol.
Salamat lang ho. Nagbisita po ng kinatasing.
Ah, opo, nagbisita po kami.
Salamat sa pagbigay lang po niya.
Mhm. Ayan po, si Ka-Farmers. Ka-Farmers din po ako magsasaka minsan, nagkukupra, nagtatrabaho sa bukid. Tapos
Ako po din po sa nait.
yan po lang sa Cabungahan. Kaya po minsan man po nakaka-extra po yung pagbablog.
Cabungahan.
Ayan. Kaya po pagka mayroon pong dating na blessing, share ko din po sa katulad po ninyo.
Kalaki lang po niya. Ay, siso ha.
<laughs> Thank you lang po.
Okay.
Salamat yung pagbigay po niya.
Opo, opo.